Oi Tiara! Saan <laughs> nasa Sa tong bisyo? Bagyong tino! Danaw! Nagbanaw! Pero si Jalibi, permanente, nangisi! Tiara! Naami dire sa Danaw City para magpa-extray! Among gisayuhan kay namasin nga sayo mahuman! Ug mauni ang among naabtan muraog danawan! Danawan ka ng sakabaw o baka tunaan! Tribya sa mga batanon na walay kalibutan! Tiara! Pero ay swerte kay klinik walay able! Pero di mabalaka kasunod adlaw mabalik me. Kay kinahanglan ma -extray stray ang dapi-dapi kung naunsa ni. Pero karon mang dida lang usa ta kung giunsa sa bagyong tino ning lugara. Diara! Sakit sa mata, pero kalamidad may sulbad ra. Tinood na og walay drama. Kaya kanang lugara na adiha basta mo sampit ng taniya. Diara! Traffic damay ug ang dagan inday-inday. Kaya gigoto man ta, mamalita o jalibi. Able, pero ay drive-thru o dine-in. Maong sa sod, puwerteng sa muka kay take-out ra. Wa mini agwanta kaya ang tinuod nga rason wa mi kwarta. Lagi Hospital sa Danao, sa drainage ng gawas ang lapo. Pero padayon ra, kakinanglan ang pasyente, matiman. Kay sa unahan nang atumba ang kasagingan. Pero unsa on taman, sakit gyud na, kay dililalim ang pagatiman. Pero sila, miingon, ang akong tingog, muraog, ekspedyensa. Diya ko. eh, kawag ko mahuna-hunaan. Huwag di dapita, nagiyahay na sila paayos sa lutaw ng motor. Daginuton, kay puwerte, ka Pilakatuig, nagibayran, pero usa ka pamilok, mawag mamagtang raang tanan simbahan sa Taytay -tay Danaw kural ng atumba eskina LTO purtipong lapuka kaluoy sa sakyanan Nga lumpeng muraglata maong sunod di mo kumpiyansa ikingon nga evacuate balhin gidayon ta kay sa giingon pa nasa huli ang pagsisisi Ayaw si tagalog na Diyaro. pero tinuod na para ikabot sa panahon di ta magmahay kay dili magini kapugnan pero pwede ni natong pangandaman sitwasyon sa yung Ayos sabton Lihok kay kaysa ato rang paabuton. Mintras na apatay mabuhat di kita magpaugat. Di mauaw manampit kung natay silingan nga sitira kabalhinan. Kung wakay silingan kay ilal batasan <coughs> di ara bitaw kumijara. Mangita tagpaage di ta magpabibi. Kay kinabuhi na to tanan, importante. Tagay salamat o ang yung lingkod Konsjonjon si John John nagbarog. <laughs>